Ang emotions ay hindi po tama na ilagay po sa ating ulo at it's not the right thing to do. The respect for each other, it should always be the top-notch priority.
Humarap na sa tanggapan ng National Police Commission, Napolcom, si Metropolitan Manila Development Authority, M M D A, Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go. Ito ay upang humingi ng tawad kaugnay sa kanyang pamamahiya sa isang pulis makaraang magsagawa ng clearing operation sa Quezon City. Ayon kay Gabriel Go, pormal itong humingi ng paumanhin kay Captain.
Humarap sa Napolcom at humingi ng paumanhin ang M M D A official na si Gabriel Go dahil sa umano'y pamamahiya sa pulis na sinita niya sa isang clearing operation. Napatawad na siya ng pulis. Pero tuloy ang reklamo nito laban kay Go at sa nag-post ng video ng insidente. Nakatutok si Oscar Oida.
Nagkamayan at nagakbayan pa si Napolcom Commissioner Rafael Vicente Calinisan at hepe ng M M D A Special Operations Group na si Gabriel Go. Nagpunta si Go sa tanggapan ni Calinisan kanina para humingi ng paumanhin sa kanya umunong pamamahiya sa isang opisyal ng P N P sa gitna ng kanilang clearing operation noong isang linggo. Iniimbestigahan ng Napolcom si Go matapos mag-viral ang video kung saan pinapagalitan niya si Captain Eric Felipe ng Q C P D dahil sa maling pagpaparada ng motorsiklo sa harap ng istasyon ng pulis. Sabi ni Go, wala raw siyang intensyong makasakit.
Ang emotions ay hindi po tama na ilagay po sa ating ulo at it's not the right thing to do. The respect for each other, it should always be the top-notch priority sa lahat naman po ng bagay. So with that, Commissioner, once again, humihingi po ako sa inyo ng pangunawa at humihingi rin po ako sa inyo ng pasensya personally. Commissioner, pasensya ka na, sir.
Sana eh, maghilom na ang mga sugat na nagawa at sana makamove forward na tayo. Uh, huwag kayong, huwag kayong mag-alala sa M M D A kasi di naman magbabago ang relasyon ng P N P, Napolcom sa M M D A. We are your partners and we will still protect you. Uh, public service continues.
Pero sana daw ay isaalang-alang din ni Go ang kahihiyan ng mga hinuhuli, mapapulisman o pribadong mamamayan.
Pakiusap ko na rin mula sa hanay ng taong bayan na respetuhin nyo rin naman yung mga rights of the private citizens. Kasi uh, <clears throat> presumed innocent din naman yan, may mga karapatan din naman yan. So baka naman pwedeng huwag nyo naman pahiyain kung hindi naman kinakailangan.
Yes, that uh, I have to agree with you, Commissioner. And rest assured, uh, this will be taken care of.
Tinanong si Go kung dapat pa ba ma-post sa social media ang mga operasyon ng M M D A.
We have to ano no, extend our work uh, Humanely, humanity, because this is public service. But of course, uh, hindi po dapat uh, ang trabaho natin is causing, uh, yun nga po, merong mga individual na napuput, napuput into limelight na hindi naman po dapat. So definitely there should be ano no, be more be cautious of this uh, mga aspetong ito po.
Kaninang hapon, naghain si Captain Felipe sa Quezon City Prosecutor's Office ng reklamo paglabag sa R A one zero one seven five o Cyber Libel Prevention Act laban kay Go at sa isa pang nagpost ng video.
Kahit hindi na po mag-apology si sir, napatawad na po natin siya. Actually, sinusuportahan ko po siya dun sa crusades niya, again po dun sa illegal uh, on, on cleaning on streets sa ating Metro Manila. It is my personal uh, decision po to file a case for uh, posting edited and spliced videos online na medyo nakasira po ng ating uh, uh, pagkatao. Uh, with that po, as of this moment, yun lang po muna ang uh, aking masasabi.
It's well in his right kung ano man po ang aksyon na gusto po niyang uh, i-take, no? And if ever po uh, tumuloy po ang, ang actions or steps ni Captain Felipe, uh, we will answer it on proper forum.
Inamin ni Go na hindi tama na isama ang emosyon sa kanyang trabaho. Hindi umano niya intensyon ng hindi maayos na pakikitungo at dungisan ng magandang reputasyon ng Philippine National Police. Humingi rin si Go ng paumanhin kay Napolcom Commissioner Lakan Rafael Vicente Calinisan. Samantala, bagamat pinatawad na siya ni Captain Felipe, nabatid naman na itutuloy pa rin nito ang pagsampa ng reklamong cyber libel laban kay Go. Nagtapos sa isang pag-areglo ang isyu sa pagitan ng National Police Commission, Napolcom, at ni Gabriel Go, ang pinuno ng Special Operations Group Strike Force ng Metropolitan Manila Development Authority, M M D A, matapos humarap si Go sa investigasyon at humingi ng pampublikong paumanhin. Bilang resulta, iniurong na ng Napolcom ang isinampa nilang reklamo laban sa opisyal. Sa isang formal na pagpupulong sa tanggapan ng Napolcom, personal na humarap si Go at ipinahayag ang kanyang pagkilala sa pagkakamali. Taos puso po akong humihingi ng tawad sa aking mga nagawa at sa anumang pagkukulang na aking naidulot, pahayag niya. Binigyang diin niya na hindi niya sinasadya ang anumang paglabag at handa siyang makipagtulungan upang maiwasan ang mga katulad na insidente sa hinaharap. Ang kanyang pagpapakumbaba at pag-amin sa pagkakamali ang naging dahilan upang paboran ng Napolcom ang pag-urong ng kaso. Matapos ang masusing pagsusuri at pagdinig, naglabas ng pahayag ang Napolcom na kanilang iaatras ang reklamo laban kay Go bilang pagkilala sa kanyang kooperasyon at pagiging bukas sa pagkakasundo.
Samantala mga kabrigada, Gabriel Go at Napolcom Commissioner Rafael Calinisan nag-shake hands na matapos mag-sorry ang S C O G Chief dahilan sa napahiyang Quezon City Policeman na kanyang tinikitan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang humingi ng paumanhin si M M D A Special Operations Group uh, Strike Force Head Gabriel Go matapos ang umano'y pamamahiya sa isang pulis sa kanilang clearing operation sa Quezon City. Ngayong araw, humarap si Go sa tanggapan ni National Police Commission Commissioner Rafael Calinisan. Ayon kay, kay Commissioner Calinisan, hindi na magsasampa ng kaso ang Napolcom laban kay Go. Sa panig naman ni Captain Eric Felipe, napatawad niya na raw si Go, gayunman tuloy ang pagsasampa niya ng kaso. Itinanggi naman ni Go ang alegasyon ng sexual abuse sa isang babaeng traffic enforcer na binanggit sa post ni Senator J B Ejercito. Matatandaan na nag-viral sa social media ang video ng clearing operations ni Go noong March twenty-five sa Quezon City, kung saan pinagsabihan ni Go si Felipe dahil sa iligal na pagparada ng motorsiklo sa bangketa malapit sa Anonas Police Station. Makikita sa video na humingi ng paumanhin si Felipe, ngunit patuloy siyang pinagsabihan ni Go. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News of
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!